Gusto mo mataas ang iyong grade. Pero ang pag-aaral mo naman, hindi mo ina-upgrade. Mga lesson ni teacher, hindi mo na-appreciate dahil hindi ka nagko-concentrate. Sa recitation, hindi ka nagpa-participate. Kaya ang puso ng guro mo ay nagpapalpitate. Gusto mong pumasa, pero ang mga exam mo, puro kalabasa. Okay na daw sa kanya ang 75. Pasang-awa. Mga leksyon, hindi nauunawa. Nako, balang araw, ikaw ay kawawa.